Magandang gabi mga kaibigan. Ayan, andito naman po tayo sa ilalim ng dagat. Unang sisid natin, may pugita agad dito sa kabuhanginan. Ayun, sentro. Yan. Unang sisid natin ay pugita agad ang ating nakita. Ayan, napakasarap po nitong sinabawan. Ayan oh. Oh, ha? May ulam na agad. Unang sisid pa lang. Ayan, sunod. Ayun. Bungtan. Ayan ang ating susunod na tinira. Sentro ulit. Bungtan po yan dito pagtawagin sa amin sa Tablas. Ayan oh. Masarap po yan na ano, paksiw. Ayan oh. Ito ang sunod nating nakita. Balat. Hindi ko po alam kung sino bumibili dito, kaya pag ako po nakakakita ng ganito ay iniiwanan ko na lang. Oh, sayang po, napakalaki. Sa iba po yan, kinukuha po nila. Dahil nga daw mahal daw po yan ang isa. Ayan. Dito na tayo. Ayun, danggit. Tudas kang danggit ka. Ayun, sapol. Yun, oh. Oh, di ba? Pangatlo ng isda ating nahuli. Next na naman tayo. Kung ano naman natin makita. Ayun, bungtan na naman. Yun, sentro ulit. Walang paltos. Sumadalang ang isda po natin ngayon. Kaya konti lang ang ating nakikita. Ayan. Pwede na rin, may pang-ulam na. Hanap naman tayo. Ayan, ano kaya ang isda ito? Ayun, sentro ulit. Nakalimutan ko lang kung anong pangalan ng isdang ito. Kayo na po ang bahala kung anong pangalan ng isdang ito. Pero alam ko rin to, nakalimutan ko lang. Ayan, masarap din po ito. Good size na po rin. Kaya ako kinuha. Okay.
Napalalim po ang ating sisid. Kaya uh, ang nakita ko ngayon ay bungta na naman. Yun, medyo mailap. Ayun, sintro ang buhangin. Sayang, malaki sana yon. Di bale na. Hinabol ko sana ay hindi na, hindi na nakita. Kasi malalim po yung ating sinisisid, nasa ten meters po. Ayan. Maghanap na lang po tayo ng iba. Ito na naman, nakakita tayo ng sulig. Ayan o. Oh. Yun, sentro ulit. Yan, nadagdagan na ng ating pang-ulam. O, diba? Patyagaan lang. Yan o. Masunod nating nakita ay turutot kung tawagin dito sa amin. Ayan, turutot yan. Masarap din po yan, paksiw. Malaman po yan. Kaya pag nakakita po ako ng ganyan, walang ligtas sa akin yan pag malaki. Ayan o. Tumutunog po yan pag napana ninyo. Ayun, pusit. Yung pusit po sa laot, nagpatabi na. Gawa nga po ng may bagyo daw. Ayan. So isa lang ating nakuha. Yung isa tinangka kong dakmain. So hindi ko po nahuli. Ayan. Mga kaibigan, baka nagtataka po kayo sa aking ilaw na masilaw po ang kuha ng video. Ang ginagamit ko nga po palang pang video ay cellphone ko lang po. Ayan. Bumili lang po ako ng case. Ito po ang aking case na binili sa Lazada. Ayan. Dahil wala po tayong GoPro. Ayan. Pero okay na rin po siya. Legit po. Halagang one thousand four hundred. Pwedeng pwede po makapag-video sa ilalim ng dagat. Kaya yan po ang aking gamit ngayon. Okay. So hanggang dito na lang po ang ating video. Sa susunod na na lang po. Kung bago ka lang po sa aking channel, please subscribe na lang po para updated kayo sa susunod kong mga videos.